Hey mga ka-seafarer at ka-job seekers! Kung nagbabalak kayong mag-asikaso ng inyong MARINA requirements dito sa Batangas, lalo na sa Marina four Branch, sakto ang video na to para sa inyo. Dahil sa video na ito, ipapakita ko sa inyo step by step kung paano pumunta sa Marina four Batangas Branch mula sa Gil Puyat Station sakay ng Jam Liner. Kaya make sure na panoorin nyo hanggang dulo para hindi kayo maligaw o malito. Una, pumunta ka sa Jac Liner Terminal sa Gil Puyat. Malapit ito sa L R T Gil Puyat Station. Pwede kang mag-commute gamit ang L R T o bus, depende sa iyong lugar. Sa Jam Liner Terminal, magbayad ka ng bus papuntang Batangas City Grand Terminal. Tanungin mo lang si Kuya Konduktor kung tama ang sinasakyan mong bus. Ang pamasahe ay nasa humigit kumulang two hundred to two hundred fifty, depende kung aircon o ordinary.
Diretso po ito?
Saan po ba kayo?
Uh, Pier.
Bababa ka sa terminal, tapos dito sa pier. Pares na yan,
Dadaan ka ng ano, no, yung sa Montenegro?
Montenegro.
Tapos, Ah, diversion.
Montenegro, sa may diversion lang. Uh, bago mag-diversion. Dadaan kami doon.
Go!
Ang biyahe mula Gil Puyat papuntang Batangas Grand Terminal ay nasa two point five to three hours, depende sa traffic. Kaya siguraduhin mong maaga kang umalis lalo na kung may appointment ka sa Marina. Pagdating mo sa Batangas Grand Terminal ay malapit ka na, sabihin mo lang na ibaba sa crossing.
Wow, may Shopwise.
Stop ko na to.
Yeah, tama na tayo. Ayun, ayun na.
Hindi na yung kulay ano.
Hmm.
Ayan.
Hindi na tayo.
Pagbaba mo, sundan mo lang itong video kung saan ako naglalakad upang pumunta sa sasakyan nating jeep papuntang Marina four. Pwede ka ding mag-tricycle, kaya lang mas mahal ang babayaran mo. Samantalang dito sa jeep ay trese pesos lang ang pamasahe.
Pagbaba nyo ng bus, ay tumawid kayo dito sa kabila. At maglalakad pa kayo papunta dun sa may crossing kung saan sasakay kayo ng jeep. Sundan nyo lang ang video na ito para hindi kayo maligaw. Dun sa sasakyan nyo ng jeep, madami din doon naghihintay.
Ang landmark ng inyong bababaan ay itong New City. Pwede mo ding sabihin sa driver, "Boss, pa-Marina po." Alam na nila yan dahil madalas din itong destinasyon ng mga seafarer.
Pagbaba nyo ng jeep dito sa may New City, ay tatawid kayo. Sundan nyo lang ang video na ito dahil maglalakad pa kayo papasok papunta sa Marina.
Pagdating mo sa Marina Earth Batangas Branch, siguraduhin mong dala mo na ang lahat ng requirements mo para sa iyong transaction. Usually, kailangan ng appointment kaya mas mabuting mag-set ka muna online bago pumunta. Ayan, napakadali lang pumunta sa Marina Earth Batangas mula Gil Puyat sakay ng Jam Liner. Kung nakatulong sa iyo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa iba pang helpful na video tutorials. At kung may tanong ka pa, i-comment mo lang sa baba. Maraming salamat sa panood and good luck sa inyong processing.